Day off for today's video ulit tayo. Happy Sunday sa tanan. Mag day off na pud ta kay ganina ra ko gihinigda sa balay, ako ra isa. Pahulay oy, pahulay. Bahala na ng mga stress diha. Di pwedeng puro stress. Lumandi ka rin. <laughs> Charot lang. Siyempre mga bi, kinahanglan sad nato nga mogawas uy kay gamay ra ba kay nang balay sa atong mga amo, dayon mura ra tag may pa nang nagpatintero lagi kay dako pa kay guwanang. Kanang balay sa mga amo jud diri mga bi kay mura jud kag kanang mo ug magdakpanay mo wa gyud, puro gyud mo pilde kay dakpan gyud mo dayon tungod sa kagamay. So usually man gud kay nani gid ang mga balay diri sa ala, nagbisaya na jud ko mga mi, mas komportable kasi ako na nagbibisaya talaga mga mi. Kaso lang mostly sa mga friendship natin ay hindi man nakakaintindi ng lingwahe ko. So kailangan ako mag-adjust. Ganito kasi yun mga mi. Oh, sige, magtagalig tayo. Two days kasi ang day off ko for today's video ay two days ang aking day off ngayong linggong to. Kasi nagpunta ang mga amo ko sa beach. Malayo-layo yung beach na pinuntahan nila. Nag-day off nila ako ng two days, Sabado at Linggo. Kahapon, day off ko, and ngayon, day off ko ulit. Pero hindi na ako magde-day off next week. Sobra-sobra na sa day off mga bi. Ah! Kaya nagtatry akong gumawa ng mga bagay-bagay na yung may sense naman yung pag-day off ko. So this time, wala naman ako masyadong gagawin. Hindi na muna ako magwo-workout. Kahapon, nag-workout ako kasama yung kasama ko. Kaya, siguro mag, magninilay-nilay muna ako. <laughs> Magninilay-nilay. Ano daw yun? Eh. Dito na ako sa park. Wala namang problema dito mag-day off sa park kasi alam niyo bakit? Dito sa Hong Kong kahit saan establishments kapag ka, ano, may mga, mga free wifi. So, hindi ka rin maboboring basta hindi ka lang low bat <laughs> yung battery mo. Magdala kayo ng extra na power bank. Ako nagdadala talaga ako ng power bank para <coughs> pag tumawag ako sa mga anak ko, hindi ano, walang problema. Hmm. Saan ba ko dadaan dito?
Ayun yung Lido Beach, oh. Lido Beach. Likod niyan, Lido Beach na. Diyan kami galing nung two weeks ago. Tas kahapon, nagpunta naman kami ng swimming pool doon sa Tsuen Wan. Marami nang nagalaan ang lola nyo. Unlike doon sa Saudi mga bina, for almost six years. Puro pader at ulap lang ang nakikita ko. <laughs> Ganun talaga. Ah. Hindi ako nakadala ng ano, ah, maraming tissue ah. Kuha ako ng maraming tissue doon sa C R. <laughs> Yung C R dito sa park, madami. Marami naman sponsor ng tissue dito kaya manguha ta. <laughs> Ayan o, dito. Dito ako araw-araw dumadaan. Hatid sundo sa alaga ko. But this time, syempre, pumapurma ko nung hayta. <laughs> Pag weekdays kasi, ah, di mo na maano, magsuklay. Kahit naman ngayon, di naman ako nagsusuklay. Hindi ako talaga nagsusuklay. Simula talaga pagdating ko dito sa Hong Kong. Hala, wow, ang gaganda ng mga dogs. Wow, ala, na-distract ako. Tingnan niyo mga bi. Hala, ang dog. Wait. Hala, ang gaganda. Ay, kalalaki. Wow. Hala, grabe siguro maintenance niyan, oh.